Sa Timog Katagalugan, San Pablo ang unang lungsod. Biyaya ng Panginoon, kami mga tapat na lingkod. Ang lungsod ng San Pablo, larawan ng pagsisikap at pangarap, pag-isahin ating lakas, tungo sa magandang bukas. Juan San Pablo, Juan San Pablo, kaunlarang minimithi ninyo. Juan San Pablo, Juan San Pablo.
Uh, mahal na alkalde, kami po ay buong pusong sumusuporta sa pagsasaayos mga, ng uh, mga lokasyon ng ating mga establishmento upang mas mapabilis ang daloy ng negosyo, trabaho at serbisyo sa San Pablo. Hindi po madali ang aming gawain ng pagpaplano, pero tulong-tulong po tayo ng pagkakaisa, bukas na komunikasyon at matibay na liderato. Naniniwala kaming kayang-kaya nating abutin ang mas maunlad at mas makabagong San Pablo na sabay-sabay nating ipagmamalaki.
Nung pong Biyernes ng umaga, ako po'y nagpunta sa isang kaibigan na may kakayanan na magpadala ng project sa atin para ipatayo po yung uh, ating uh, multi-level parking doon sa likod. Yun po ay uh, ini-envision ng ating head ng, uh, ng uh, tourism na si Miss Ann uh, Alcantara na magiging multi-level yon, na isang sa ibabaw po ay magiging view deck, nakita ang Sampaloc Lake, kita ang kabuuan ng buong lungsod ng San Pablo, restaurant doon sa ibabaw ng uh, fifth floor, pinakang fifth floor ng uh, deck na yon. Nangyari po, pag nangyari yon, yung pong ground level po will be mga commercial establishment at yung pong mga gilid ng paikot ay bus parking, pero ang magpapark po maliliit na sasakyan ay doon po sa second, third, and fourth. At uh, may kakaya naman po na tayong bilhin yung lupa doon para tayo makapag-land banking na, at yung po tatayo po doon mga around seven hundred to eight hundred million edifice na magiging tourist destination at magiging kaluwagan po ng lahat ng nagninegosyo sa atin, pagkat ang dami po ng mailalagay doon sa tatlong level na parking sa kalahating ektaryang lupain. Ano po? Yung pong second tranche ng increase ng pay ng ating mga empleyado, akala ko po ay Ah, sigurado sigurado na yon pagkat uh, naipahayag ko na po sa inyo. Eh, hindi lang po pala sigurado sigurado, maliwanag pa sa sikat ng araw na by November, kayo po ay magkakaroon ng increase in pay. Ang napakasimple lang naman ang kahilingan kong kapalit. Ang kapalit lang po na hinihingi ko ay pagsilbihan natin ng husto ang ating mamamayan.